Part two. Labadami Labango. Ang tunay na macho man ng Barangay ninety-one Zone eight, District one, Manila. Pangalawa na. Itapon na niya yung una. Pangalawa na. Pangalawa na po yan. Second round. Yung una, laba, forty minutos. Tinapon na niya. Ngayon ito, rinse, banlaw. Yung patay sindi, rinse po yan. Okay, ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Part two.